Di kami takot sa inyo! Oh, ganyan! Oh, sige! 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 Sige, sir! Sige!
Lapit ka rito.
Ano?
Ah, lalala.
Sige!
Salamat ka dong.
Bakit? Diyan kayo!
Bakit?
Diyan kayo!
Bakit?
Sige, sir! Okay, sir! Sige! Sige!
Wag
Wag mo ako! Baka wag mo ako turo-turuan! Wag mo ako ituro-turo! Ano? Takot ako sa'yo!
Tol, relax lang ba? Babayan. Tol, babayan, tol.
Hindi kami na-inform, pati babae nilalabanan.
Ganyan ang mga ugali niyo! Sige!
Yung mga kalalaki nila.
Sige, sir! Sagasaan mo ako, sir!
Sige, sagasaan mo.
Sige! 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 Alis kayo, sir! Alis!
Sir!
Akala nyo natatakot kami? Kayo ang mag-uwian!
Ay, pati rin kami, naghanap buhay.
Hanap buhay, naninira ng mga ano? Tanim!
Yan pala yung hanap buhay ninyo, yung maninira ng tanim! Hiyang-hiya naman.
Babae, wala akong takot sa inyo, sir. Kahit babae ako, sir.
Salig lang mo kay namin.
Hindi namin pwedeng ipaharap ka alam namin.
Ayaw namin ng gulo. Mamatay rin naman sa gutom. Buti pa nga lumalaban na lang kami mamatay. Ganon.
Salig lang kami kay namin mga military.
Ano yan, sir?
Kayo dyan, sir. Bagpay pumanaw kay Toy.
Sir?
Sige!
Naghanap buhay lang kami ng ano, wala kami sinisira. Wala kami inaapakan.
Dire na na, kwan. Silang naglukat rin sa